Tara, nakabihis na tayo. Ayan, maggala-gala muna ako sa Tsuen Wan bago pupunta sa kabilang bahay. Ayan, guys. Ayan, bagong goli. <laughs> Naligo ako kasi ano, mainit and nagkulay ako ng aking buhok. Ayan. Huwebes ngayon. Awan iti klase no bigat, holiday. So, kailangan natin magpunta sa kabilang bahay kasi wala tayong gagawin dito. So, mapanak idiay, ta no adda ti katkatungtong ko, ken kailangan. Parang nangangamoy ano na, <clears throat> nangangamoy December na kasi hindi na ako gumagamit ng aircon sa gabi. Malamig-lamig na, guys. So, ayan. Ano na lang, buksan yung bintana.